Karanasan tungkol muna sa bahay na to, ha? Okay, simulan na tayo. Ano pangalan ni nanay?
Marivic Coronado.
Okay, ilang araw na sa hospital? Linggo? Buwan?
Hindi ko maalala kasi nasa Iloilo ako eh.
Ibig sabihin, dumating ka lang dito. Kailan lang?
Mm. Ng 15?
Okay, sige. Ako nang bahala. Basta magtiwala lang. Aalisin ko kung ano yung nilagay kay nanay. At patayin na natin yung gumagambala. Basta layunin natin dito. Kasi hindi ako talaga magpapagaling kay nanay, kundi ang ating Ama Panginoon na sila talagang sumusuporta sa tao, no? Basta ang ano ko, gagawin ko yung best ko na sana gumaling si nanay, ha? Na nasa hospital ngayon, no? Okay. Ito sa akin, doktor, kay nanay. Pangalan nanay ulit?
Marivic Coronado.
Marivic. Okay. Pikit. Pikit lang. <clears throat> Wala. Pero alam mo, pinipiga ko. Tama. Okay. Ibig sabihin mo lahat. Ibig sabihin, ito po yung sakit doktor, pinipiga ko, sabi mo, oo, oo, di ba? Hindi sumakit. Ibig sabihin, walang sakit doktor. Ito naman po yung ano yung mga building itim, tsaka demonyo. Pikit lang. <coughs> Ayan.
Oh.
Okay. Ito naman, kulam. Tingnan mo. Pikit lang. Okay, sa Torah Repo, Tenete Perarotas, kung sino gumagambala kay nanay, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa perno. Ang sa Diyos sa Das Kamara, Elohe sa Bautel Luyaba, Ela, Aom.
Oh.
Satur! Puh! Tanggalin mo yung lagay mo doon, ha? Tatanggalin mo na.
Oh.
Tatanggalin mo na pala.
Oh.
Tatanggalin mo na.
Oh.
Oo. O, dalawang kamay. Pag ganun, sige. Baklasin mo. Gagaling ba yun? Papatayin nyo na. Puh! Gagaling yun, papatayin nyo.
Oh.
Papatayin? Sagot! Sige, baklas, baklas. Tanggalin nyo nilagay nyo kay nanay, ha? Ha?
Oh.
Sagot! Sagot lang.
Oh.
Tatanggalin nyo na. Tanggalin nyo kung ano nilagay nyo roon, ha? Rexum! Puh! Tatanggalin nyo na, ha?
Oh.
Sige, baklas, baklas. Sige. Ikaw ang matindi mangkukulam dito sa Bacolod. Pero hindi ko nilalahat. Hindi ko nilalahat. Sige, sige. Sige. Sige pa.
Ah.
Gagaling yun, ha?
Oo, oo.
Oo, kita mo, pinapahirapan mo pa ako. Sasagot ka naman pala. Sige, baklasin mo. Ito, ha, papatayin kita. Dahil alam ko, papatayin ninyo yung babaeng yun, si nanay. Sige, sige. Kita mo, naghihirap sa ospital ngayon, no? Sige, sige pa. Sige.
Oh.
Sige pa.
Ah.
Marami na pinatay? Oo, hindi lang. Marami na?
Oh. Hindi ko alam, hindi ko alam.
Marami na? Hindi mo alam. Huwag mo ako niloloko. Sige, baklas, baklas. Kunti na lang. Pero gagaling na yon.
Ah, oo, oo, Galing na.
Sige, sige, baklas, baklas. Ang tanda mo na eh. Pagkatatanda-tanda mo na, nangkukulam ka pa. Sige, sige, kunti pa, kunti pa. Pasensyahan tayo ha. Baka unahan nyo pa. Sige, lahat ibibigay ko yung best ko. Gumaling lang si nanay. Ano matampo?
Ah!
Sige, kunti na lang, kunti na lang.
Oh.
Tanggalin mo lahat yan. Kunti na lang. Kunti pa. May asin na yan na po.
Meron na.
Sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang. Walang iya kayo, ang dami nyo nang pinatay. Sige pa. O, kunting-kunti na lang. Pasensyahan tayo ha. Kilala mo ako? Ha?
Oh, hindi, hindi, hindi.
Ha? Hindi. O, kita mo, samantala itong pinasukan mo, kilala ko nito dahil nanonood ng YouTube ko to.
Hindi.
Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Nagpunta ako dito sa Bacolod para patayin ka, hayop ka. Sige, baklasin mo. Kilala mo na ako ngayon?
Oo, oo, oo.
O, sige. Ayoko sa lahat inaano nyo ang mga tao dito sa Bacolod. Sige, baklas, baklas. Grim mo, nagpapakahirap si nanay. Sige pa. Sige pa, kunti na lang. Kilala mo na ako?
Oo, oo.
Sino ako?
Si Apo Chalyn.
Kanina hindi mo kilala.
Ah!
Ah. Sige, sige, baklas, kunti na lang. Pasensyahan tayo, nahuli kita ha. Matanda ka ha. Ha?
Oo, oo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala kay nanay na nasa ospital. San Ipratri, Sakmek. Aray!
Oo, oo, oo.
Hayop ka. Pangalan nito. Ito, pangalan.
Cherry
Cherean. Sa ngalan ni Jesus, Cherean, balik. Puh! Inom ka. Shout out sa lahat. Nandito po kami sa Bacolod. Emergency po ang natin dito. Si nanay po, yun nasa ospital at ipanalangin po natin na naway gumaling po. Gumaling po ang ating mga ginagamot sa tulong ng ating amang dakila at ng ating Panginoon. Kasama ko po si Apo Rap. Ayan po. Lahat po gagawin namin. Makatulong lamang po kami sa tao na wala kaming hinihiling kapalit. Ang sa amin lang po, ipag-pray nyo rin po kami sa bawat laban namin para hindi po kami mapano rin ng mga kalaban. Shout out din po kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Ito po yung mga ang mission nila ay tumulong din po sa kapwa by spiritual. Mga magigiting na manggagamot po ito. Shout out din kay Melo Ligario at saka kay
Yeshua.
Yeswa Hamasia. Maraming salamat sa mga umidulo sa amin, lalo na dito sa mga taga Bacolod. Magandang umaga, hapon o tanghali o gabi sa inyo. Yung nga, maraming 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 salamat. Puh!